Isang mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa ating programa. Muli po tayo nagbabalik upang magbahagi ng kwentong kapupulutan ng aral ng ating mga listeners. Hello mga kabebe. Ako po ay itago niyo na lang po sa pangalang Sophie. Bata pa naman, mga nasa edad twenties. Kayo na po ang bahalang manghula sa aking tunay na edad. Nagtapos po ako ng kursong education at meron po akong ka-live-in noon. Noong una ay masaya naman kami. May trabaho siya sa isang kumpanya sa lungsod ng Maynila. Habang ako at ang anak naming babae ay nasa probinsya lamang. Maayos naman ang lahat. Madalas kaming mag-chat, video call, at nagpaplano na rin kaming magpakasal sa susunod pa nga na taon. Excited ako. Siyempre, sino ba namang hindi? Eh, kasal yun. Isang beses lang mangyayari sa buhay mo yon, hindi ba? Pero isang araw, bigla na lang siyang nakipaghiwalay ng walang ano-ano man. Oo, nag-away kami. Pero napakababaw naman. Parang hindi sapat ang dahilan na iyon para iwanan niya agad ako. Sa puntong iyon ay gulat na gulat nga ako. Dahil hindi ko maintindihan ang nararamdaman ko. Lalo na't may anak kaming limang taong gulang. At ang masakit pa, ako ang pinagdududahan niya. Kesyo may ibang araw ako, kesyo hindi na raw ako katulad ng dati. Pero mga kabebe, sa huli ay nalaman ko rin ang totoo. Dahil kaya pala ganun siya sa akin. Siya pala ang may iba. May jowa pala siya sa Maynila. Isa rin yung professional. At ang mas matindi pa, ay nabuntis niya ang babaeng iyon. Gusto ng pamilya ng babae na pakasalan siya para hindi ito mapahiya. At dahil nga doon ay iniwanan niya ako para sa babaeng iyon. Ang babaeng minahal o nagmahal sa kanya ng totoo. At ang anak namin ay hindi man lamang niya naisip. Mga kabebe, napakasakit. Napakasakit ng nangyaring iyon. Ang lalim. Ang hirap. Pero wala akong magawa kung hindi tanggapin. Ngayon ay bumabangon ako. Hindi lang para sa anak ko, kung hindi para rin sa sarili ko. Hindi ako ang natalo rito kasi Hindi ako ang nang-iwan. Hindi rin ako nagtaksil. At kahit kailanman, hindi ako nagkulang. At kahit iniwan niya nga kami, ay buo pa rin ako bilang isang ina. At isang araw, ako rin ang pipiliin ng tamang tao. At kahit iniwan niya kami ay buo pa rin ako bilang isang ina. Pagkatapos niyang iwan kami ng anak ko, para akong binagsakan ng langit at lupa. Hindi ako makakain, hindi ako makatulog. Ilang gabi akong umiiyak sa unan. Pinipilit kong itago ang sakit sa harapan ng anak ko. Dahil ayokong maawa siya sa akin. Ayokong makita niyang nahihirapan ako. Ayokong makita niyang nasasaktan ako dahil sa gawa o sa dulot ng ama niya. Lagi niyang ang tinatanong eh, Mama, kailan uuwi si Papa? Sa oras na nga ang iyon, ay wala akong masabi. Kasi kahit ako, ako sa sarili ko, hindi ko na alam kung anong isasagot. Sa F B ko na nalaman ang lahat. May nagpadala ng litrato nila. Nakita kong magka-holding hands. Magkasama sila sa isang maternity shoot. Durog na durog ang puso ko. Naisip ko, ako yung kasama niya sa hirap, pero iba ang kasama niya sa ginhawa. Ako ang nagtiis ng lahat kahit nasa malayo siya. Ang lungkot, ang pagod, pero siya, pinili ang mas madali. Tinanggap ko ang lahat. Masakit, pero totoo. Hindi lahat ng minahal mo ay mamahalin ka habang buhay. Pero hindi nagtatapos doon. Nalaman ng anak ko ang totoo. Narinig niya kasi akong umiiyak habang kausap ang kaibigan ko. Yumakap siya sa akin at sabi niya, Mama, huwag ka nang umiyak. Ako na lang ang mahalin mo. Doon ako bumangon. Napabalikwas ako sa mga salitang binigay o binitawan ng anak ko. Doon ako nakakuha ng lakas ng loob at doon ako naging matatag. Dahil may isang munting nilalang na umaasa sa lakas ko. At dahil nga sa kanya ay natuto akong mahalin ang sarili ko. Mga kabebe, ngayon ay unti-unti akong bumabangon. Tinuloy ko ang pangarap ko. Nag-apply ako sa mga public schools. Nagsimulang magturo sa mga bata. Napapangiti ako kasi habang nagtuturo ako ng A B C, natuto rin akong muling magmahal.
Magmahal, unang-una ng sarili ko. At alam kong darating din ang panahon na hindi na ako masasaktan muli kung hindi pasasayahin na rin. Lumipas pa nga ang mga buwan. Hindi ko man inasahan pero ang puso ko'y unti-unting natutong tumibok muli. Hindi para sa ibang lalaki, kung hindi para sa sarili kong pangarap. Pinili kong bumangon. Hindi para patunayan ang worth ko sa lalaking bumitaw, kung hindi para ipakita sa anak ko kung ano ang itsura ng isang matapang na ina. Nakapag-apply nga ako bilang guro sa isang maliit na pampublic or public school sa bayan namin. Hindi man kalakihan ang sahod, pero bawat ngiti ng mga estudyante, bawat good morning, good morning Ma'am Sophie, ay parang lunas na sa matagal kong iniyak. Sa tuwing uuwi ako galing trabaho, ay bumungad o bubungad ang aking anak na nakaabang sa may pintuan. Mama, welcome home! At doon ko nasabi sa sarili ko, ito na. Ito na yung pamilya na buo, kahit kaming dalawa lamang. Minsan ay may balita akong naririnig tungkol sa kanya na hindi pala siya masaya. Hindi pala sila masaya. Quote unquote, sila ha? Na nag-aaway na sila ng napang-asawa niya. Na quote unquote, hindi raw niya nahanap ang inaakala niyang tamang babae doon. Pero alam mo, kabebe, wala na akong pakialam eh. Kasi habang sila'y nagkakagulo, ako naman ay tahimik na lumalago. Hindi ko man natanggap ang happily ever after na inaakala ko noon, pero sa wakas, nahanap ko ang sarili kong kaligayahan. At dito na nga po nagtatapos ang ating kwento. Wagas na nga ito, hindi ng buhay ko, kung hindi ng yugto kung saan ako ang laging nasasaktan. Simula na ito ng kwentong ako mismo ang may hawak. Ako ang bida. At wala nang ibang magdidikta kung paano ito magtatapos kung hindi ako mismo. Hanggang dito na lang po ang kwentong ating ibabahagi. Hanggang sa muli, at ito ang programang Yours Truly, Bebe Ko. Shout out sa ating mga listeners na sina, na sina William Casasola, Max Ga three one zero, Joaquin Junior Llamanzares, Wilfred Aplaca, Juliana Brunidor, Z P four V Y, at si Joseph Hamito P S three F I. Maraming salamat sa patuloy na pakikinig sa ating programa. Kung gusto niyong ma-shoutout sa ating kwento na susunod, huwag niyong kalilimutang mag-comment sa dulo ng ating video. Hanggang sa muli!